Ay, ako na ako. Huwag na natin yan. Reklamo. Ah, o yan. O, tignan mo nga naman, nung nilalagyan pa ng ganyan. Diba, nilalagyan na ito.
Okay mga kayo, nandito tayo sa Tayuman at merong request si General Sukat. Today, September 4, kasama natin ng MTPP dito, Sector 1, si Sir Florentino, Sector Commander dito yan sa Tayuman.
Pasok lang yan, tayo bahala.
Ayan, no, matatandaan ninyo. Yeah.
Patayo
So, humingi lang tayo ng announcement na tulong.
Sa atin naman, sa mga illegal parking, tayo naman. Wala tayong dalang towing. So, ibig sabihin, pag may driver, makikiusap, pwede naman natin paalisin. Maayos lang. The nice way lang. Ngayon, pag walang driver, matigas ang ulo, ticket, ticket lang.
Ticket na to.
Pag walang driver talaga, illegal park lang, illegal park na unattended lang ilalagay na.
Boss, pagka illegal parking, magkano yun?
Medyo masakit yun pag may kasamang obstruction.
Dalawa yun.
Nasa 2,000 yun.
Hindi, medyo maliit pa rin. Kasi nahuli ako sa ano eh.
Oo.
<laughs> Nasa Bacoor eh.
Ayun lang.
Sa Bacoor eh.
3,000.
Oo.
Kanya-kanya kasi ordinansa.
Oo.
Iba pa rin kasi pag may towing tayo.
Iba ordinansa ng Bacoor.
Pandala talaga yon. Pero siyempre, ang sabi naman ni Yorme, pagka nakikiusap naman at maayos naman na ano, di pagbigyan natin kung nandun naman yung may-ari, paalisin na lang. At pagsabihan na lang na huwag ibalik. O, pero kung magmamatigas sila, ticket lang naman, tuluyan natin, ticket.
Tuloy yan natin.
May mga ticket naman tayo, di yun ang gamitin natin, pandala din sa kanila. Yun lang, una para ano, wala na makikipag-away.
Oo, wala tayong mga kasi yung tama si Sir Florentino nakalimutan ko.
Ruiz.
Ruiz, oo.
Ruiz.
Sector Commander ng District 1. Oh, naging ano rin to, naging doktor din to. Tinapon din to panahon ni Tok Neneng.
<laughs>
Oh, eh, tayo, makiusap lang din tayo. Ah, yun naman sabi ni boss eh. Pakiusapan natin. O, kung maaari, di ba? O, eh, pagka matigas ang ulo, eh, tayo na magpapatupad ng batas, ha? O, yan, magandang umaga. Humingi kami ng tulong kay Sir Ruiz para dito sa ano natin, sa reklamo kasi ito eh, ha? O yan, ano ngayon, September 4, 2025, ha? O. Sir, pwede ba ako mag-request ng ano, Make Manila
Oo, siyempre, eh, ano yan eh.
Great again, make Manila great again.
dito tayo.
Tayo.
Great Manila.
Yan, lahat, sabay-sabay.
Make Manila great again, ha?
Great Manila, Great Manila.
Go, ikaw na dyan, bumilang. Make Manila great again. Ganon. Ready, 1, 2, 3, go.
Make Manila great again! Paalis na po, paalis na po.
Oh, ito yung basta yung sasakyan, MTPB bahala sa kanila, ha. Oh, yung mga sasakyan, MTPB. Tayo, lahat lang ng obstruction, ha.
Ayun. Oh, baka may magtatanong kasi kung bakit di tayo nanguhuli ng MTPB, eh, ng mga sasakyan eh.
Ayun, yung ano, yung harang-harang na yan, tanggalin nyo.
Iba po yung trabaho ng MTPB.
Bol!
Hey, Mate!
Ay, ako na yan. Kukunin natin yan. Oh, kukunin yung mga ganyan. Kaya ginagawa nilang ano eh, oh, tignan mo. September 4 ha, September 4, 2025, oh. Ito yung may reklamo. Oh, yan. O, tignan mo nga naman, oh, nilalagyan pa ng ganyan. Diba, nilalagyan na ito, oh. Tingnan mo ito sa barangay. Tingnan sa barangay.
Ano kalye to?
Ha? Francisco. O, yan.
Francisco.
O, yan, oh, yan, yan. Eh, wala, tignan nyo, oh. Sikip ng daan. Oh, halos motor na lang, oh, tignan mo, ginagawa nila ano.
Wala na madaanan. Ayun, oh.
Saan kukunin yung stante ko?
Wala na madaanan eh. Okay na ito. Ay, huwag kayo magtulog. May MTPB po. Huwag kayo mag-alala. Sila po bahala dyan.
Patulong nga, baka mabasag to.
Sila po bahala dyan. Oo.
Sige, kuya, ilaglag mo na lang dyan.
Hindi, oh. Tatanggalin na namin. Tanggalin na.
Ron, Ron! Yung kubol. Barangay yan sa kubol.
Hindi, sa barangay yan.
O, kunin. Palit.
Pinapakuha rin ni General itong ibabaw.
Wala kasi ano, walang maparking ano. Tignan mo. Do, meron na dito, meron pa ron.
Pero pa sa kabila.
O, tignan mo, hirap na hirap yung mga dumadaan. Eto, kinuha na po, mami. O, kinukuha na po. O. Kinukuha. Oo, kasi wala na po. Mami, wala na madaanan. Wala na madaanan. Nirereklamo na po itong lugar kasi wala na madaanan.
Hindi, ang ano ko lang, okay lang kasi talagang kailangan. Pero lahat.
Oo, eto na, kinukuha na po. Ito na po. Kinukuha na po namin.
Taas eh.
Eh, nagreklamo kasi siya. Kaya nakuhanan. O, eh, gusto niya.
Ah, ano nakuha ito sa kanya?
Oo, nakuha na yung sasakyan na yun.
Ah, okay. Uy, babagsak!
Eh, wala na madaanan.
Oo.
Wala madaanan.
May motor, oh.
Oh.
Ah.
Dahil usap mo muna doon. Baka mabagsak doon.
Baka tumangkay lang.
So, Francisco Street to. Dito sa may Tondo, District 1. Meron tayong kasama mga enforcer, mga traffic enforcer. O malinaw naman yung instruction na unattended pag wala kami panghili. Kaya puro ticket-ticket yung gagawin ngayon, yung mga illegal ng parking, yung mga obstruction, yan. Malimit yung mga ganito, yung mga sagabal sa kalye, obstruction talaga.
Kunin mo, Andy! Kunin. Pati ito. Kunin mo lahat yan. Gibayin mo lang. Gibayin. Yan, gibayin. Tignan mo, nilalagyan pa ng manukan.
O, balikan lang natin to. May mga nagtatanong kasi. Jen, may mga nagtatanong kasi, di ba?
Oh.
Bakit daw di tayo humuhuli ng mga motor-motor, mga sasakyan?
Hindi, kasi wala tayong kasamang MTPB. Hindi naman namin jurisdiction yan. Magandang umaga. Ayan, lolo na ito, pare. Hindi, may reklamo eh. Oh. Eh, ngayon, nag-request ako na may kasama natin yung MTPB. Nang sa ganon, silang bahala sa may sasakyan.
Yung mga basura daw, Jen, baka di raw natin kinukuha.
Ha? O hindi, DPS at saka Lunel.
DPS. Lionel. Oh.
O, Lunel, ha?
Kasi pagka kinuha natin yung basura, wala na tayong makukuha.
Oo.
<laughs> Puro basura na yan.
Tsaka hindi naman natin trabaho yun.
Trabaho yon, alright?
Trabaho ng Lunel.
Lionel, saka DPS. So, malinaw ha. Kasi baka may magtatanong dyan, mas mahalaga yung alam nyo rin. DPS, hauling, saka mapping, yung malalaking mga debris, yung mga panambak, sila yan. Pero pagka basurang bahay, Lionel Waste Management po. Tututukan ni... Oo, no. Masyado ng ano yun, eh. Para di mo nabuburahin balang araw. Pagka ganun, o kaya malayo. Pinaka-the best, malayo. Long shot, kumbaga. At least di mo na kaya burahin.
Dito yung iba, dito yung iba.
Pare, dito iba. Kaya
Ako na.
Oh, dito. Yung mga ano na, kunin mo. Yung mga, lalo yung sa may tubigan niya, kunin mo. Okay, kunin mo yung maso mo. Kunin mo yung maso mo. Jay, kunin mo yung bareta, Jay. Kunin mo yung bareta.
Hindi, babasuhin na, General.
Oo, eh, para maano. Hindi natin ganyanin. Wasakin na kagad natin.
Eh, hindi tinawag na ako kanina eh.
Oo.
Nakatali ba? Kato may kato siya ano. Puro alambre pala, Rex. Puro alambre. Ah, dong hawak, dong.
Ako may si Bebas.
Oh, mapukpok mo naman yung ulo.
Ay, para ano?
<laughs> Tumatalbog lang, brad, ah. <laughs>
Natatawa. Ah, natatawa. Ikaw nga, boy.
Yes, Jen, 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 yeah.
Yes, yes, basagin mo dyan, basagin mo.
O ayan, pampapawis, pampabawas ng sugar.
Iba pa.
Oo, eh, dapat pumapalo rin ako eh. Para talagang tanggal sugar eh. Yan na, papahakot na ni Jen yan, syempre.